For today's video, mga guys. Ah, diri dapita nagdali-dali di tano kay maligo na ta. Kay naa man tay adtuon nga kumbira ba. Aw, unsa pa may dugayan nato, tara mo adto na tas tubigan kay maligo ta. Aw, so di na to dugayan. Butang lang na nato diha ang tuwalya. Kaya ato na sugdan atong pagligo ba, pero natay nalimtan no, hugaw man ni diri dapita. So ato sa nilimpyuhan, mga guys, kay bati kay maligo ta hugaw mura ta anig wa maligo kay lapukon ra gihapon. So mga oras sa tadaan, mga guys, kay good boy biya ta, mga guys, no. Salig kita sa Ginoo ba.
Wow.
Wa na diri dapita, mga guys, no, liguan din nato, mga guys. Kuskus ta gamay diha mga guys ba, pero ara gyud. Kuskus lang yung ginagmay. Pasangi lang ba, wag nang mabasa lang itong lawas gud. Pero wara ba gid matangtang ang buling, mga guys. Ah, diha lugod-lugod ra gud ta, pero ambot og nangatangtang baka na o baka naghikap-hikap ra ba. Para ingnon sad. Ah, dali araman ka panabon sa umaw. Grabe gid is. Sabon na o shampoo? O shampoo day ataya bidog sabon eh. Mura mo lotion gud. Ah, sa buhok dito, mga guys, no. So di ara, mga guys, kuha na din siya sabon, mga guys, no. Darating sabon eh. Kuyawa gini Dudong Huraw, mga guys eh. Bilib ko, grabe gyud. Ah, humatik na naunahon na tong naong sabon kay para ma humot-humot sa naong ba kay mura ba bangon sa mga tao, mga guys, no. So kahuman dito sa paa, mga guys, para puti sa tanawon ba. Awara gud. Sabon-sabon ra ginagmay o unsa man to yung gisabunan, no. Awa di ay. So ato nang banlawan, mga guys. Kay nagdali-dali man ta karon kay mao lagi apik na sa oras, unsa nang oras sa karon ni mo duty pa tanyang gabi eh. So di na tudugayan man natagkaligo, no. Ah, grabe dali ara. Aw, ingon na magina siya eh. Basta dudong huraw nimo tirada, basta kubkob tirada, awan na problema. So di ara, ah, grabe dali ara ka ilis. Murag ko ano eh, grabe gyud. So di ara, mga guys, no. Diri dapita sa min-saminan sa nato ba pagwapo-gwapo gamay kay min ang tisoy sad tamo adto sa atong kumbira ba. Kay kita may makubkob didto ron ah. Ah, sudlayan sa nato diha, mga guys, no. Tubang sa samin ba. Pas magano tubang sa samin sa cellphone wa gyud klaro ang istoryahan, no. So di ara, mga guys. So manggika na ta, mga guys, no, mga guys. Ay. Mamakals ta karon. Karang kauban, mga guys, oh. Naghuwat pa ko sa usa ka kauban namo kay naligo pa man. So mga idol, anggi ka na tano kay manggi ka na daymi. Kay <clears throat> layo-layo para batag lakaw ano kay ang among daan bag-o ron tara. Mingaw kay, mga idol, no, ay balay. So mao na siya. Awang among agyanan oh. Puwerteng lapuka, grabe. Napay mga tunob sa baka. Napay tae sa baka. Ah, pasensya na kain ninyo, mga idol, no, mao kini mga gianan diri.
Awa, mga idol, oh. Ah, grabe. Taror maging eroplano diri kay perting hayaga. Bisag atong kamera ba kay kulis maot na. Ahayag gihapon na siya. So what's up, mga idol? Ah, nara di ay. Naragdahi sa akong likod, mga idol ba. <laughs> Kuwag ngisi eh.
Ug diara, mga guys. Ah, hapit na din may maabot sa among parkingan sa motor, mga guys, no. So, hinahinay lang miglakaw, mga guys, dira akong kauban, mga guys, no. Niyang usa, mga guys, tora, mga guys, ay. Naglingkod na sa motor, naghuwat na namo, mga guys, kay manglakaw na lang ekonomi. Dalian kayo bag gutom na siguro ni ba. Perting amawa ni. Adi ara day, mga guys, no. Aw di na dugayan, mga guys.
So di na ta magdugay, mga idol, kay manggikan na no kay udto na ra ba. Lami na kay kaon ba. What? Yeah. Mangadto nami. Ha ha ha.
Ug diri dapita, mga guys, amo nang gisugdan namong pag-rides, mga guys. Kay medyo layo-layo ra ba dito, mga guys, no, bukid-bukid ra ba to, mga guys. So, wa na dugay-dugay, mga guys, perting lingawan na sa akong mga sakay, mga guys. Wa na putol-putol lang pagngisi, mga guys, no, tan-awa ra, mga guys. Grabe gingisiha, mga guys, kanang kakan-uno na lang ba. Kanang gutom na kay ka, mga guys, ba. So, diri dapita, mga guys, medyo ni minor-minor ta diri, mga guys, no, kay naay truck nga labang, mga guys. So nakuyaw-kuyaw sa ta, mga guys, ba kay naman sa dinhi overtake, no. So diyan na, mga guys, nahinay na taglakaw oh, lakaw ba din, mga guys, nga nagsakay man tani, mga guys, no. So diri, mga guys, nakasabay sa mi diri padung sa nigbukid, mga guys ba, usa ni kapanunan, mga guys, nag-vlog vlog sa ni sila, mga guys. Ug diri dapita, mga guys, naabot na kita, mga guys, no. Parking sa ta diri dapita, mga guys, nya pachuy-chuy sa tadaan ba kay kanang andam na kay kamukaon sa kumbira ba. So diri dapita suway na migsud, mga guys, no. So diri pauna ra na ako sila, mga guys, kay medyo maulaw man ta, mga guys. Kay igo ra man ta ngumbira diri, mga guys. Kuyog ra tas pundok ba. Sabay ra gud sa uso, mga guys, kanang mga kumbira kag wa kaila. Pero joke ra to, mga guys, ha, kaila ka kuha ni nila, mga guys, no. So di ara, mga guys, no, grabe ka sosyal, mga guys. Kanindot man sa ilang palingkuranan lingkuranan, mga guys. Uy, medyo maulaw mangita maayo, mga guys. Dira, mga guys, no, nanood sa gate, mga guys. Murag wa gimi uwaw, mga guys, ba, lahos-lahos ra gimi ba. So di na, mga guys, no. So di na ko mga kauban, mga guys, no. Agarabi. Mingaw-mingaw pa nga, mga guys, no, kay mga tao, mga guys, to pa man day sa simbahan, mga guys, kay bunyag man ni siyang kumbiraha, mga guys. So dira, mga guys, no. Asud lami diri sud, mga guys. Kay maulaw man sa gawas, mga guys. Bisitang pandangal man day mi, mga guys, no.
Paano masabi?
Ug diri dapita mga guys, nagampo sa data mga guys no, kay mas may no, unahon na tog ampo mga guys ba kay grasya binigihatag sa Ginoo mga guys no. So magampo sa ta diri mga guys kay usa before ta mokaon mga guys no. So diri mga guys na leader sa ampo mga guys no. So murag maestra ni sa mga guys ba kay kaning gabunyagan mga guys, maestro mo gani ang kuan mga guys no. Sila mga guys niya yang anak mga gibunyagan mga guys. So mao ni sila mga guys. Ug diri dapita mga guys, aw unsa pa may huwaton nato mga guys no. Linyada na ta diha mga guys kay lami na kay ikubkob tirada mga guys ba. So linya sa ta diha mga guys no kay medyo taas-taas og pila ba. Amurasag ka nang naay kuan gud mga guys no. Murasag unsa ba? Aw diri dapita mga guys no, kuha sa tagkutsarag tinidor diha og plato mga guys. Ah, pabildo-bildo pang huraw. Aw unsa man di atong gusto di mga guys no. So, kay huraw mata oh. Matik manugo kita diri mga guys no, magpahukad ta.
Ayaw di ma.
Kay sosyal mata mga guys, di ta kita muhukad mga guys. Magpahukad kita diha mga guys. Aw ana ang tirada mga guys. Pero joke ra to, nice. Kitir man din siya. So diri mga guys no, kuha tag pansit mga guys kay medyo lami-lami to. Pagkahuman mga guys no, ari na sad ta diri mga guys. Unsa ni siya mga guys no? Chicken roll mga guys. Wow. O diri dapita mga guys no, automatic na mga guys. Ah, di lang tanan pasayan mga guys, kay medyo maipit kita na mga guys ba, allergy man ko ana mga guys no. So di lang tanan mga guys, ari lang ta diri dapita, proceed lang ta sa next level mga guys no. Kahuman aw gawas dito mga guys, aw diri day sud mga guys no. Kay mga unta maulaw man tas gawas mga guys kay bisitang pandangal man ta mga guys no. So ari ta sa sud mga guys, ari ta sa atong pundok ba. Ining pundok na to magkasinabot kub tirada mga guys, di ara mga guys, mga naong sa mga mangumbirahay mga guys. Ug di ara mga guys. Ah. Sa pamidugay na to. Ah, grabe gini si Dudong Huraw mga guys no. Kub-kub tirada ni iya gusto ba. Taon sa pamidugay na to mga guys. Kay ningari mat kay para mamakal sa mga guys, aw ka og gitag kudo. Ah, unsa man day mga guys no. Bisitang pandangal mga guys, dapat pakanon gina nila mga guys og tarong no. So di ana. Nagkasabot na mi diri mga guys, mga guys kay medyo mingaw-mingaw ba sa sud kamera gid. Maulam sa mga sa gawas mga guys no kay daghan tao mga guys ba. Suwata ka ila mga guys. Nya diri mga guys, ari lang kita sa sud mga guys. Kuyog lang sa tong pundok diri mga guys. So di mga guys no, ang huraw mga guys, kurting kaon mga guys. Murag unsa mga guys ba? Unsa man day mga guys no. Awa na. May dugay murag natunlan na tunlan na ba hinuon natukan man siya mga guys. Ah, imna sa nato siya cook mga guys. Ah, agrabe mga guys. Murag way kabusga ng hurawa mga guys no.
Gracia.
Agrabe human nagkaon mga guys no. Agrabe. Pahimuslan din ang cook mga guys eh. Sa pamidugayan to mga guys no. Baga bitag na mga guys.
Idol.